Gate 5 and 6 daw. Pero nag-check-in na tayo. So,
Boracay trip muna tayo mga idols. So yun mga tol, dalawang maleta lang kami ngayon. So, wala kaming hand carry. Ito lang, nakaganto lang ako. Papasok na tayo. 30 minutes lang yung biyahe mula Bacoor hanggang dito sa Terminal 3. Nagka-Bitex kami mga tol. Akala ni Rambi nakalimutan niya yung ID.
tinatago ko sa'yo. Antok-antok ka na kagabi.
Dito niready ko na yung mga ID namin, tsaka mga ticket. Let's go mga tol, see you in a bit Boracay. Iyon, ito na po yung ticket namin mga tol pa Boracay. Manila to Caticlan Airport. I'm with my lovey Rambi Moto mga tol.
Let's go.
Igagala ko kayo doon sa Boracay mga tol. Sa mga hindi pa nakapunta doon. Let's go!
Wala na kayong gagawin kasi boarding pass na yan. May check-in ba kayo? Wala kayong baggage tag. Tag, kailangan yung tag. Oo, dun din.
Ah, kailangan po ng tag. Iyon mga tol, kailangan pala ng tag.
Kasi hindi natin mababag drop yan kung walang tag.
Thanks to ate. Yun, hindi daw mababag drop pag walang tag. Ah, ito pala.
Print baggage tag lang.
Akala ko doon na.
Yun.
Tapos scan mo na lang, scan.
Kailangan pala ng tag para dito sa maleta natin mga tol. Para ano doon, matimbang doon. Ito yung tag mga tol, oh. Kailangan yan, iipit yan dito eh.
Wala mga basag dito, no? Ay, meron pala, pero nakasecured naman kamo.
Ah po, secured naman po yung mga pabak.
Sige. At, ayun, okay na yan. Dito na lang tayo.
Thank you, madam.
Alam nyo, ang kagandahan sa CebPac, hindi nila tinitimbang kahit hindi kayo bumili ng additional baggage. Hindi nila tinitimbang.
Pag sa AirAsia.
AirAsia, mura yung ano, yung flights nila, pero napaka-strict nila sa baggage.
Doon nga tayo na-delay nung nakaraan, di ba?
Sumobra kami ng 1 kilo noon nung pauwi kami galing Palawan. Ay magkaaway kaming dalawa. So hindi ko siya nasabihan na suotin namin yung ganito, yung ganyan.
<laughs>
Nagbayad na lang kami. Sabi ko, sige na po, ano nyo na lang.
Yun.
Dito sa CebPac, basta isa lang.
Ayun yung maganda sa CebPac mga tol.
Tapos yung ganito, smallest na maleta.
Ayun oh. Ito lang yung inanuhan sa amin, oh. Isang ganito, tapos yan, wala.
Tara.
Ayun yung kagandahan sa CebPac mga tol.
Wala na tayo dumiretso.
Sa mga luggage.
Hindi na natin kailangan.
O, ganun lang mga tol. Waiting na lang kami. So, 3 PM pa yung flight namin. So, makarating tayo ng Boracay is 4 PM. So, yung panahon naman medyo makulimlim, konting-unting ambon. So, sana makarating tayo ng ligtas sa Caticlan mga tol. Yun lang ang inihiling natin para makapag-enjoy tayo sa Boracay. I-self bag drop natin to mga tol. Check-in luggage. Itong isang maleta natin. Ha? Ayun, bye-bye. So, ayan, done. Let's go. Thank you, madam. For checking mga tol, chine-check tong ano, ID tsaka boarding pass.
Okay na.
Oh, let's go. Safe na, safe na. Safe na mga tol. Hindi naman na chinek.
Follow the rules.
Yes, sir.
Para hindi tayo ma-delay-delay.
Kasi pag may mga bawal sa luggage nyo, i-check pa yon. Kasi kami last time, kuha kami nung shampoo yun, no? Pag 100 ml pataas na check-in luggage dapat yon. So ito, may solution ako dito, 90 ml. So safe naman siya. Waiting na lang tayo. Mga 2 hours pa. So ang flight number namin is 5J905 mga tol. To Caticlan.
Anong ano natin?
Ito. To Boracay, Caticlan. To be announced pa.
Water. Stay hydrated mga tol. Water for you, my love.
Distilled, oh.
Oh, shout out Absolute, pangit daw. Tol, waiting na kami dito. Goto special. Dito, lagi kang special. 200 pesos guys, oh. Aray ko.
Ito sa akin.
Ginutom kasi ako.
Pag ako napasok.
So ayun mga tol, let's go. Naka-boarding na tayo. So waiting lang tayo kay Rambi, nag-CR pa eh. Thank you sir. All cleared. All cleared mga tol. So sasakay na tayo ng bus. Ako po siya guys. Absolute na punit.
Baba na kami.
Thank you po.
Thank you po.
Welcome to your vlog.
<laughs> Shoutout kay kuya.
Shout out. Sana mga Pinong Boracay. Shout out.
Tama kita daw kuya. Tama natin si kuya mga tol. Ayun oh. Thank you sir. Seat number 12 tayo mga tol. Shoutout kay Rambi, may hawak ng camera.
Safety, please be advised that the use of fire bans during the smoke or fire from a fire ban, please notify your cabin crew immediately.
Let's go. See you in a bit, Boracay.
Siya yung E, siya dapat yung nandito, pero ako muna. Kung pag-uwi namin, kung window seat yung isa sa amin, siya naman.
Saan ako lang?
I would like to inform you that you are seated in emergency exit. In case of emergency, are you willing to help us open this window? I would like also to inform you that all bags must be in the overhead bin compartment. If you have anything questions about the safety of this aircraft, you can ask me po. Please kindly have spare time to review passengers' briefing cards so that you are knowledgeable or aware how to open the window.
Okay po.
Thank you.
Thank you!
Hold for it. Thank you. Yung bag na lang po natin sa last.
Ah, dito na po.
Sa emergency exit na naman kami. Last time dito din kami.
<laughs> Nagkatrabaho pa tayo guys. Nagkatrabaho pa si Lancelot.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ito po ang Cebu Pacific Lipad bilang 5J905 patungong Caticlan.
Go. Kita kits Boracay. Hello. Yeah, let's go. Nasa taas na kami ng So mga tol, 30 minutes yung biyahe natin pa Caticlan. Update lang mga tol, malapit na tayo mag-landing. 10 minutes na lang. Malapit-lapit na tayo sa Caticlan. Dito na kami sa Caticlan.
Hello everyone, welcome to Captain Zamora and First Officer Abbott. Remember to the rest of your cabin and
Mainit dito guys. Pupunta na tayo sa terminal ng trike papuntang Jetty Port. Si Motorambi guys oh. Boracay Airport. Yes sir. Kunin natin yung maleta mga tol. Go. Palatandaan natin may sticker ng Lancelot pa. Tayo tayo tricycle guys. Magkano binayaran mo? So ayan, 150 daw mga tol. Dalawa na kami ni Rambi. Let's go. On the way to Jetty Port mga tol. Kailangan nyo talaga mag-tricycle pag pupunta kayo ng Jetty Port. Or van. Nasa sa inyo yan kung anong trip nyo. So ang biyahe mula dito hanggang dun sa may Jetty Port is 5 minutes lang mga tol. Arko ng Malay mga tol. Sa Jetty Port mga tol, ayun yung magtatawid sa atin papuntang isla ng Boracay. So may bangka doon. Babayad ulit tayo ng terminal fee doon. Jetty Port. And ayan, nandito na tayo. Kung wala kayong booking mga tol, may mag-a-assist naman sa inyo dito. So mga tol, yung babayaran nyo dito is yung terminal fee, environmental fee, tsaka yung boat fee. Hotel transfer na rin yun. Ilaw tayo. Ito lang po. 550 isa yung binayaran namin. So 1-1 lahat.
Boracay by boat, and then when you get there, may mag-a-assist na sa inyo, ha? Isa sa mga staff namin.
Wearing same uniforms. Actually, initext naman namin yan sila ahead of time.
Is it okay?
Pasakay pa lang kayo ng boat, alam na po ng staff namin sa kanila what hotel you are in and number of persons from Lime and Boracay Ocean Club. So our staff will be the one to arrange your transfer to take or to bring you directly to your place. FYI, bayad na kayo ha from here hanggang makarating sa hotel, sa Lime at saka sa Boracay Ocean.
Yo.
That's all for now, guys. Thank you very much.
Thank you kay sir. Shoutout kay sir, thank you.
Sa hotel, walang problema. May backup. Sir, ma'am, 2021 ha?
Thank you po.
Thank you, salamat.
Thank you po!
Salamat din po.
Dito na kami mga tol, Jetty Port. So 10 minutes lang papunta doon sa Boracay. Bye bye, Caticlan Port. Dito na tayo mga tol. Boracay! Sakay pa tayo ulit ng trike mga tol. Direkta na yun sa hotel. Sama yun sa binayaran natin. Let's go mga tol! Dito tayo mag-stay ng 4 days mga tol sa Lime. Sign tayo ng waiver. Oh, okay na.
Sir Adam. Welcome drinks, ma'am.
Drinks tayo from Lime mga tol. Thanks to Lime. Libre to.
Thank you so much, ma'am, sir.
Punta na kami sa room mga tol.
Expected po sir, mahina yung aircon kasi ng brownout po dito sa isla. So generator po ang gamit.
Ah, okay, okay.
Pero mamayang 12 pa po babalik.
Mamaya pa daw tol babalik yung pinaka ano, kuryente ng dito sa buong isla. Brown out sa Boracay. Yeah, and may pool din dito sa taas. May bar din. Ayun, pahinga muna kami mga tol. Baka lumabas lang kami. Charge muna namin ng mga bagay-bagay, mga gamit. Mga cellphone kasi lobat na rin ako. And tingin tayo ng sunset. It's 5 PM na pala mga tol. Walking distance lang yung ano, yung beach. So, ayun. Peace!
Yo, what's up mga tol? Good morning. And day 2 natin dito sa Boracay mga tol. Mag-aalas 6 na. 5:55. Ngayong umaga, maliligo kami ng dagat mga tol. So si Rambi tulog pa. <laughs> Maya-maya gigisingin ko na rin yun. And maganda naman yung panahon. Hindi naman masyadong masabaw. Magagala-gala tayo mamaya. And mamayang hapon, magje-jet ski tayo mga tol. Doon muna tayo magaglide sa dagat. Nagpalit ako ng damit guys. Outfit check tayo. Hey, outfit check. What's up? Good morning, Boracay. So ayun nga, naghahanap kami ng marerentahan na motor. So para mapagala-gala tayo dito. So kakain muna kami. Alas 8 pa lang ng umaga ngayon. So maganda naman ang panahon mga tol. Medyo mainit din. Pero okay yan, kaysa maulan. Kain muna kami sa Jasper's. Waiting na kami mga tol sa FT. Tocino.
Ah, homemade.
Yes, homemade tocino. Let's eat. Yun, tapos na kami kumain mga tol. Thank you Jasper's. And Tapsilog and Resto. Sobrang solid. Sarap, nabusog kami. Yo, may new era dito mga tol oh. Solid ng cup na yan. Isa yan sa mga favorite brand ko sa mga cup. New Era talaga.
Ang layo ng ano.
Grotto.
Oo.
<laughs> Layo ng grotto mga tol oh. Update ko lang kayo mga tol. Umuwi kami ng bahay para kumuha na itong towel dun sa Lime. Tapos bumaba kami dito na sa tapat ng grotto. Kasi malayo yung lalakarin namin kaya nag e-trike na lang kami. Yan mga tol oh. So dito kami maliligo para wala masyadong tao. Para malilim din. Yan. Tapos kumuha kami ng mga gamit. Famous spot dito sa isla ng Boracay mga tol. Yan. Ayan, latag lang tayo dito ng sapin para ano, sa mga gamit. May nakita ko dito mga tol, gumagawa ng sandcastle. Puntahan natin. Grabe yung effort ni Kuya. 3 hours daw bago matapos yung gawa niya.
Ano kaya kailangan basa no?
Oo.
Para humulma.
Tsaka tumigas sir, yung buhangin. Hindi basa to, di titigas.
Ganun pala yun. Para daw humulma yung mga lettering, kailangan matigas yung ano, buhangin, babasahin muna. Let's go, bumili kami ng shake kasi mainit. Mango shake mga tol. Let's go mga tol. Bababad na kami. Medyo mainit pa. Sobrang init. Dito kami sa kuweba, ang init pa eh. So naka dive case tayo mga tol, yung GoPro natin naka waterproof. Ang hangin dito. So bawal tayo dumilat sa ilalim ng tubig kasi naka-contact lens tayo. Oh, water. Hey! Hey! Safe yung camera natin, di ba? Pinaghandaan namin tong gantong alis namin. Iwan muna si Rambi dun sa may ano. Mainit daw eh. Punta tayo dito mga tol sa gitna. Dito lamig ng tubig. Ah! Lamig ng tubig! Nakamiss yung Boracay. So it's been 2 years nung pumunta kami dito. December 22 birthday ko. Dito kami nag-celebrate ni Rambi. Ngayon ako, tamang chill lang ako dito. Dito kami sa Willis Rock mga tol. Uy, may mga isda sa ilalim. Nakita niyo ba yun? Papalapit sa atin, kulay silver yun. Sana makikita niyo. Ang dami nila. Okay lang yung isda, huwag lang pating. Mamayang hapon mga tol, magje-jet ski tayo, papakita ko sa inyo. Sobrang solid nun. Gusto ko makita nyo rin yun. Babanging tayo doon mga tol. Kinikis ako ng isda sa ilalim eh. Oh. Dami eh. Kita nyo ba? Whew, sarap, ang lamig sa ilalim. Nakita ko si SpongeBob doon ah. Boracay day 2. What's up? Yo mga tol, pauwi na tayo. Pahinga na tayo, alas 12 na. Ayun, pag-uwi natin, kain kami, pahinga. Jet ski tayo. Mga 3 PM mga tol, balikan ko kayo. Let's go. On the way na tayo doon mga tol. Na-late kami ng gising. 3:30 schedule namin. Anong oras na guys?
3:26.
Aray ko. Dito na kami mga tol, saglit lang. Thank you kuya.
Yun, pakita lang tayo voucher. Confirm booking lang para safe. Dito yung mga activities ginaganap kasi hindi masyado maalon dito. Dito sa likod ng Station 1, Station 2, Station 3. 15 minutes tayo magja-jet ski mga tol. 2.5 yun mga tol. 2,500. 15 minutes jet ski. Game, babangking tayo sa dagat. Sign lang tayo ng waiver mga tol.
Gamit ng 360 camera sa jet ski.
Banana boat, jet ski, parasail, diving. Let's go. Okay na.
Ticket natin for jet ski. Good two person na yan, one unit. Pwede kayo magsalitan dalawa mag-dive.
Palitan po.
Yes.
Ah, sige po. So yun, susunduin tayo ng speedboat. Sabay, ida-drop tayo dun sa may mga kung saan nakapark yung mga jet ski. Naka-ready na yung lalagyanan natin ng ano, GoPro. Dito. Yan yung susundo sa atin mga tol. Nag-YouTube kasi ako eh. Ito natin gagamitin natin mga tol. Let's go mga tol, let's go. Babangking tayo dito. Kita nyo ba? Mga tol. May kalahok dito, may kalahok. Ayun oh. Habulin natin. So wala tong ano, rev throttle. Kumbaga sa brake to naka depende yung takbo niya. Ayun oh. Nakikita nyo. Dito ako na ano, nagas. Ah, taas ng hatak na ito. Ay, sibakin natin yung ano, speedboat. <laughs> Solid! Ah! Habulin natin yung kalahok, ayun oh. Grabe, ang hirap din pala talaga mag-drive nito. Lalo na ganito kalakas yung alon. Let's go! Sobrang enjoy mga tol. Subukan nyo try to pag pumunta tayo ng Boracay. Sa mga nagmamotor dyan, experience din to mga tol. Alam ko gusto nyo rin to. Babanking tayo. <laughs> Enjoy ka ba, love?
Damn! <laughs> Sarap! Solid mga tol, grabe! Mapapanaginipan ko to. <laughs> Ay, may kalahok sa unahan guys. Si Baka Boy! Baka Boy! Naka-ECU mga tol. Ay, si Baka, layo ng squad oh. Si Baka Boy! Hindi ka tatagos, boy! <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang. Solid! Woo, nakala yung ano ko mga tol oh. <laughs> Solid! <laughs> Namula yung kamay ko agas po, oh. Shoutout kay Kuya, siya yung nag-assist sa atin. Ano pangalan niyo, Kuya? Yan, shoutout kay Kuya Joseph. Oh, balik tayo dito. Paghanapin natin si Kuya Joseph. <laughs> Shoutout kila Kuya. Tommy's Water Sports. Hanapin niyo lang mga tol. Ayan. Solid dito.